Sino ba naman ang gustong ituwid? Masakit. Mahirap tanggapin. Pero kung tunay tayong anak ng Diyos, tinatanggap natin ang kaniyang disiplina dahil mahal niya tayo. Ang pagtutuwid ng Diyos ay hindi rejection. Ito ay pagmamahal na nagpapalago. Ngayong gabi, ito ang ating panalangin. Panginoon, kung kailangang ituwid ako, gawin mo ito ng may awa at turuan mo akong tanggapin. Ngayon, manalangin tayo. Panginoon, hindi ko po laging naiintindihan ang mga nangyayari sa buhay ko. Minsan, parang pinaparusahan mo ako. Minsan, parang iniiwan mo ako. Pero ngayon, binuksan mo ang salita mong nagsasabing, "Anak ko, huwag mong hamakin ang pagtutuwid ng Panginoon, sapagkat ang itinutuwid ng Panginoon ay ang iniibig niya." Kawikaan tatlo, onse hanggang dose. At doon ko naintindihan na ang sakit ay hindi palaging parusa. Minsan, ito'y pagkalinga. Minsan, ito'y protection. Minsan, ito'y paghubog. Kaya't Panginoon, turuan mo akong tanggapin ang iyong pagtutuwid. Hindi ko man ito gusto, pero alam kong para ito sa ikabubuti ko. Turuan mo akong makita ang iyong kamay kahit sa disiplina, na kapag tinanggal mo ang isang bagay, hindi mo ako pinaparusahan, kundi tinuturuan mong lumago. Na kapag sinarhan mo ang isang pinto, hindi dahil ayaw mo sa akin, kundi dahil may binubuo kang bago. Na kapag pinahintulutan mong masaktan ako, hindi mo ako pinabayaan, kundi inihanda mo ako para sa mas matatag na pananampalataya. Espiritu Santo, palambutin mo ang puso ko. Punuin mo ito ng kababaang loob. Tanggalin mo ang pride na ayaw tumanggap ng correction. Palitan mo ng puso na marunong makinig, marunong magsisi, at marunong sumunod. Panginoon, gusto ko pong maranasan hindi lang ang iyong pagpapala, kundi pati ang iyong direksyon. At kung ang direksyon mo ay dadaan sa disiplina, sa sakit, sa pagtutuwid, turuan mo akong magtiwala. Tulungan mo akong huwag tumakbo palayo kapag masakit na. Tulungan mo akong manatili sa iyong paanan, kahit may mga tanong, kahit may sugat, kahit may kaba, dahil ikaw ang Ama na may awa, ikaw ang Ama na hindi nagkakamali, ikaw ang Ama na nagtutuwid hindi para sirain, kundi para itayo muli.
At sa bawat pagtutuwid, magpapaalala ito sa akin na ako'y hindi basta tao. Ako'y anak, at ang anak ay minamahal, itinatama, at hindi isinusuko. Sa pangalan ni Jesus, na siyang tinanggap ang sukdulang disiplina para sa kaligtasan ko. Ito ang panalangin ng puso kong handang magbago sa ilalim ng iyong pagmamahal. Amen. I-type mo lang, "Amen" sa comments kung ito rin ang panalangin ng iyong puso.